Nanay, ano yung nangyari doon sa gabi po na namatay po ang inyong anak?
Ako po isang O F W sa Hong Kong po.
Opo.
Pagkatapos po ng trabaho ko, mga bandang nine forty-eight, sunod-sunod na po yan ang miss call ng mga anak ko. At nung sabihin wala na siya, <laughs> hindi ko na po alam ang gagawin ko. Umagulol na po ako ng iyak. Kasi sabi nila na aksidente daw, wala na siyang buhay. Ngayon pala na hit and run, ganyan. Tapos may dalawang sangkot sa aksidente na tricycle, saka single motor. Pero ang sa C C T V po, blurred. Kitang-kita po doon ang isang van na huminto pa. Tapos humarurot na, hum- bumaba pa yung seat passenger. Tapos humarurot na, umalis na.
Ano yung van na na-mention mo rin?
Doon po nakita sa C C T V na po na siya po talaga yung may alam bakit po siya huminto.
Teka lang. So, ilan ba yung nakabangga po dito sa inyong anak?
Ang, ang balita po kasi mayroon po isang nagpunta sa bahay habang linalamayan namin yung anak ko na nagsabi na isa po siyang sa na, nakakita.
Opo.
Pero, opo, pero nakahandusay na po yung anak ko nung dumating siya.
Eyewitness natin, oo.
Pero sa susunod, meron pong isang tricycle na isa pang nakabangga sa anak ko po. Opo.
Okay, so siguro no, nag, nag ano ba, nag-collision ba yan? Kasi nakamotor po yung anak ninyo, di ba?
Opo, siguro siya yung nakahagip.
Naka, nahagip niya, edi bumagsak na po yung anak ninyo.
Opo.
Tapos nagulungan pa siguro ng mga sumunod na mga nasasakyan.
Nung, ta, nung, ta, nung bali, bali-balita po, nung tatayo na daw po, kasi nagkikwento daw po yung mismong nakamotorsiklo. Nung tatayo na daw po yung anak ko, eh, hinarur talaga ng van.
Ah.
Tatayo na sana po.
So na-survive niya yon. Pero merong isang van na humarurot.
Opo. Opo.
Nung sinabi niyo pong humarurot, nanay, ah, gusto, pasensya na, uh, gusto ko lang din maging malinaw para buo po yung pangyayari sa akin.
Mabilis daw yung van, sabi ng ano, ng taong yung nakamotorsiklo.
Nanay, yung pinangyarihan po ba yan ay highway?
Highway po.
So yung van po ba na yon, eh talagang mabilis na talaga yung takbo niya. Hindi naman siya yung tipong nung nakita niya yung anak niyo, eh saka lang siya humarurot. Hindi naman po.
Mabilis po talaga yung...
Mabilis po talaga sa highway.
Opo.
At yung van na yon tumigil. Pero at the end of the day, ang ginawa, tuma- tumakas pa rin.
Opo. Opo.
Meron po kasi tayo sa batas na tinatawag na causes of death, no? Meron yung tinatawag na the proximate cause, meron din yung immediate cause. Kasi dito tatlo po, no, yung sinasabi ninyong vehicles na nakasagi or nakabangga sa inyo pong anak. Ang tanong diyan is sino sa kanila yung talagang may kasalanan?
Ang pagkakaalam ko po, dahil sa mukha po niya, dito sa picture po, hindi po, kung tricycle lang po yung nakaano sa kanya, hindi po ganito kagrabe.
Okay.
Kaya ang alam ko yung van po, nandito po yung ano.
Okay. Opo. Nanay, dito kasi no may uh, binigay po kayo sa aming staff kanina na may police report.
Opo.
So nagkaroon na po ng pangunang uh, investigasyon ang ating kapulisan. Meron na po bang kinasuhan dito?
Kasi pag wala pong, wala pong nagdedemanda pag twenty-four hours, wala po akong alam kasi nandun po ako sa Hong Kong that time. Tapos ang pamilya ko naman, tuliro na po sa nangyari. Kaya wala kaming demanda. Kaya yung kinulong, pinalaya na rin po.
Oo, oo, oo. Well, ano naman po yan, ma'am, ha? Nasa batas din naman po yan na kung wala pa rin talagang demanda within a span of time, kailangan pa rin i-release. Otherwise, yung mga kapulisan naman natin yung mananagot po doon. Pero uh, hindi po ibig sabihin yan na wala nang mananagot dito sa nangyaring to, ha?
Opo.
Meron namang ginawang investigasyon ng ating kapulisan, kaya gusto kong makausap muna natin, uh, Nanay Carmelita. Major Tadeo,
Sir, uh, magandang hapon po.
maaari niyo po ba kaming bigyan ng update lang? Ano na po ba ang nagawa natin? Ano na ang aksyon ng P N P dito sa kasong ito?
Under investigation pa po itong uh, vehicular traffic incident natin, sir, kasi wala po tayong uh, makuha hanggang ngayon na possible witnesses and also uh, C C T V na maaaring makakuha po nung uh, pangyayari nung pong insidente.
Major Tadeo, meron na po ba tayong mga na-interview na present doon sa scene of the incident?
Yes, sir. Ah, yes, sir. From uh, the time of incident, sir, hanggang ngayon, sir, hindi po kami tumitigil, sir, sa paghahanap ng uh, eyewitnesses. Kaya nga po nung narinig ko po, sir, yung uh, statement ni uh, ma'am kanina, ay uh, ako po ay natutuwa at least meron pong lumapit sa kanila at nagpakilalang witness na maaaring nakakita po, nakakita po ng insidente at maaaring makatulong na rin po para uh, masolve, ma-solve po itong insidente natin. Pero so far, sir, hanggang ngayon, sir, uh, yung pagkakandak po natin ng investigation, wala pa pong uh, lumulutang na uh, eyewitness dito sa ating police station.
Okay. Yes, Major Tadeo, kasi yung na-mention po kanina ni Nanay Carmelita, wala rin siyang personal knowledge of the incident. Ibig sabihin, uh, hindi siya sufficient or, or competent na witness para patunayan yung nangyaring krimen.
Yes, sir.
Kasi nga, dumating siya, tapos na yung insidente.
Opo.
So, ang, ang gusto ko sana at ang kailangan uh, sana nating i-request dito sa ating kapulisan ay maghanap tayo, no?
Yes, sir.
Yun po bang lugar na pinangyarihan nito ay uh, wala po bang katao-tao doon sa area na yon? Talaga?
Ah, yes, sir. Uh, actually, sir, yung magbigay lang po ako ng brief history doon po sa place of incident. Yung place of incident na po na ito, sir, na located doon po sa National Highway ng Barangay Sidawen, Ay almost uh, marami na pong nangyaring aksidente dito sapagkat wala pong uh, yung poste ng ilaw at wala din pong mga solar lights at wala din pong mga C C T Vs. Actually, sir, ang uh, sa akin pong uh, pagkakaalam, ito na po yung uh, panglimang vehicular traffic incident within uh, the previous two years, sir.
Para lang din sa ipapanatag po ng loob ni Nanay Carmelita, gusto kong malaman ano na po yung mga efforts ng P N P para mak- maha- makahanap man lang tayo ng uh, pwedeng lead na makatulong sa pagsampa ng kaso dito.
Yes, sir. Yes, sir. Uh, actually, sir, nung uh, after po mangyari nung insidente, nag-conduct na po kami ng coordination sa mga barangays, iba't ibang barangays sa National Highway. Sinuyod na rin po namin, sir, lahat ng mga uh, business establishments before and after po ng Barangay Sidawen hanggang po doon sa boundary ng Santa Cruz and Tagudin. Chinek na rin po namin yung mga C C T Vs kung may possible na uh, makita doon, sir, na yun nga ina-allege nila na van. At uh, maisingit ko lamang po, sir, regarding doon sa ina-allege po ni ma'am na yung maaring yung tricycle po yung nakabangga, meron po kasi tayong, uh, ang first responder po kasi natin doon sa insidente ay isang pulis po natin dito sa Santa Cruz na during that time ay siya po ay naka-off duty pero siya po ay taga-barangay Sidawen. Uh, siya mismo, sir, ang naka-witness na yung tricycle po na yun, sir, ay nasagi niya yung motor ng ating biktima after the incident na po. Kaya hindi po maaring yung tricycle po natin yung nakasagi doon sa biktima. Sapagkat po tapos na po yung aksidente nung nakarating po yung tricycle doon sa pinangyarihan po ng aksidente.
Okay, so in other words, after the fact, yung pagsagi na yon.
Yes.
Do we know kung buhay pa yung ating biktima nung nasagi?
Uh, according dun sa ano natin, sir, uh, nakahandusay na po sa kalsada at uh, nung nakita na po nung ating uh, police officer, sir.
Major Tadeo, ha, matanong ko lang po kasi binasa ko tong inyong police report. May mga other personalities tayo dito, no?
Yes, sir.
Uh, ito yung mga, uh, apparently parang mga vehicle one, vehicle two. Itong mga to, vehicle three.
Yes, sir.
Ito po ba yung mga sinabi ni ma'am na na-detain panandali habang wala pang sinampang kaso?
Yes, sir. Ay, yung eh, yes, sir. Uh, actually, sir, habang ongoing yung ating investigation, ay dinetain natin overnight yung mga involved, sir, yung kanilang mga vehicles at yung mga uh, allegedly yung mga tao na may-ari ng vehicle two and vehicle three. Yung kasama rin po, yes, sir, yung allegedly, sir, na uh, kwan, sir, na bumangga pero nakasagi lang po doon sa motor ng ating uh, biktima, sir.
Ito yung mga nakasagi. Okay, okay. Pero uh, uh, ang uh, nakaagaw pansin lang sa akin dito sa inyong police report, uh, Major, is itong dalawang drivers ng vehicles two and three, they have no driver's license and they appear to be under the influence of alcohol.
Yes.
Can you confirm that?
Ah, yung ah, ano sir, ah, actually sir, hindi namin ma-confirm talaga, they appear. Kaya yun po na nailagay namin, yung pong yun yung pag eh, ah, initial assessment ng ating ah, duty investigator sir doon po sa driver ng ah, naka-tricycle, sir.
Okay, okay. Pero ganito po ha, uh, sana Major Tadeo, uh, hi- sabi nga ninyo, no, hindi naman na to yung unang pagkakataon na may nangyaring aksidente diyan sa area na yan.
Yes, sir.
Okay?
Yes po, sir.
At meron din naman palang mga responders na na nandun and we can give uh, somehow clarification dito kay ma'am kung ano talaga yung nangyari. Kasi syempre, etong si Nanay Carmelita, uh, in her mind, may participation pa rin yung mga nakasagi sa, sa anak po niya. Maraming dumating sa kanya ng mga balita. We will request po sana, Major Tadeo, na we dig deeper into this incident.
Yes, sir. Yes, sir.
Opo, sana kung may makita tayo dyan na mga, kahit yung mga C C T V sa mga malapit lang na uh, establishments, nakita yung mga dumaan na mga sasakyan dyan, maybe we can get information.
Yes, sir. Uh, wag po kayong mag-alala, sir. After this uh, interview, sir, uh, lalakad po ulit kami, sir. I will be leading the team. Magka-conduct ulit po kami, sir, ng uh, interviews. Hindi lamang po doon sa mga barangay, kundi doon na rin po sa mga uh, business establishments na malapit doon. And also the uh, yung mga private individuals, sir, yung may mga bahay na malapit doon. Magka-conduct din po kami ng mas thorough at in-depth na investigation, sir.
Pwede pong i-ano yung no represented yung anak ko ng driver's license. Samantalang yung nag-investigate po sa kanya, eh inabot yung, yung wallet saka yung phone sa anak kong bunso. Tapos nung tanungin kung sino yung, ah, yung victim, in, kinuha po sa wallet na, in, na sinurrender yung driver's license niya. Pero bakit po nakalagay dyan na no represented? Eh mayroon po siya, nandito po.
Uh, with regards to uh, that matter, sir, it was an uh, honest mistake, sir, on the part of the uh, uh, investigating team. Kasi nung uh, g- gumagawa na po sila, sir, ng initial, ng sketchy report, nung tinignan po kasi nila yung mga belongings ng uh, ating victim, uh, wala po silang nakita, sir. Pero uh, nakorek na po namin ito, sir. Yung pala, sir, ay na-safe keep yung uh, driver's license. And uh, humihingi na rin po ako ng uh, pasensya kay Ma'am Carmelita kung uh, uh, yun po yung nailagay namin doon sa initial report. Pero nabago na po namin yun, sir.
Mayroon pa po akong isang sasabihin.
Okay, okay. Ah, ano pa po?
Yung po, Bombo Radyo, saka yung T V Patrol po, kinakalat na walang helmet.
Sinasabi na walang helmet. Pero may, naka-helmet naman po talaga ang inyong ang inyong Okay, okay.
Mayroon po, andun pa po sa ano.
Well, ano naman po yan, no? Dito tayo mag-focus sa investigation ni Major Tadeo. Mm. Major, no, so pangunang police report lang pala to itong binigay sa amin ni Ma'am. Hihintayin po sa namin na yung na-correct na nating uh, police report at yung ating incident uh, update, no, after your investigation. Kasi tama po yun, no, yung sinabi ninyo, no, dapat i-correct natin yung naging statement na wala pong lisensya ang inyo pong anak.
Copy, sir.
Mm. Kasi later on, kung umabot po sa kaso yan, That could be uh, a proof na parang may negligence yung inyong anak. Kasi kung wala po tayong lisensya, then we have no right, wala po tayong karapatang gumamit ng public highways. So baka lumabas, meron ding naging pagkukulang ang inyong anak. So wala naman, no? Kasi mayroon naman pong lisensya talaga ang ating biktima dito.
Yes.
Yung bata po ba ay uh, napag-alaman po ba natin na ito po ba ay nakainom or ano po?
Uh, yes, ma'am, we conducted an interview doon po, doon po sa mga uh, nahuling uh, nakasama niya na mga S K chairman din po ng District seven at uh, nasabi naman po nila na uh, nakainom po sila pero uh, ko- konti lamang po.
Sige po.
Okay. Wala namang nakita pa so far, uh, Major Tadeo, na negligence on the part of the victim.
Uh, so far, sir, nung nakita po namin yung place of uh, incident, uh, wala po naman kaming nakitang sign of negligence on the part of the victim, sir.
Na-mention na rin, Shari, nakalimang aksidente na pala dyan, Major.
Yes, sir.
Sana naman binigyan na, nilagyan na natin ng mga C C T V or mga warnings yung area na yan.
Yes, sir. Uh, actually, sir, nakausap na po namin. La- uh, last week, sir, nakausap na po namin yung uh, punong barangay ng nasabing barangay, sir. And ipaprioritize po nila yung paglalagay, sir, ng mga street lights and also, sir, the C C T Vs. At uh, imomonitor po namin, sir, kung makomplyan na po ng uh, mga barangay official.
Alright. Sige po, maraming salamat Police Major Paul Vincent Tadeo ng Santa Cruz, Ilocos Sur, P N P.
Maraming maraming salamat din po.
Okay. Nanay, no? Tinatapos pa lang po ng ating kapulisan ang kanilang investigation. Preliminarily ha, preliminarily, dito po sa nakita kong uh, police report, this could be a case of reckless imprudence resulting to death, no, and damage to property po. Yun po ang nakikita kong kaso na pwede nating later on kung ma-identify natin kung sino talaga yung karoon ng pagkukulang, negligence, yun po ang nakikita kong kaso na pwede nating isampa. Hintayin natin yung investigation, ma'am, kasi as of now, uh, wala tayong eyewitness.
Opo.
Okay? So, ang, ang hirap naman pag i-proceed tayo with the filing of the case, wala tayong witnesses, wala tayong mga malakas na ebidensya, baka ma-dismiss lang tayo. Kawawa naman din po yung pamilya. As of now, yun lang po muna yung kaya nating uh, gawin. We make sure na hindi po tutulugan ang kaso ng inyong anak.
Maraming maraming salamat po sa programa niyo.
Opo.
Ang uh, programa po namin, kung meron man pong ibang maitutulong, um, kausapin po namin kayo, ma'am, ha?
Opo.
Sige po.
Okay po.
Na- nalulungkot
Salamat po.
Salamat po. Salamat sa...
si si Senator at si Congresswoman, especially na O F W, Shari.
Opo, ang sakit po
Kaya nga po,
Oo.
talaga.
ma'am,
Na, nasa sa, saang bansa po nga po ulit kayo, ma'am?
Mga bata po si Hong Kong po.
Hong Kong.
umuwi lang po si nanay dito para po sa kanyang anak.
Kababalik ko nung January sixteen, tapos May sixteen, ito po nangyari. Bata pa sila nung iniwan ko.
Pag-uwi mo. Opo.
Oh, twenty-three years old, no? twenty-three years old.
Five years old lang siya nung iniwan ko. two thousand five ako <laughs> nag-umpisa.
Kailan niyo po huling nakausap ang inyong anak?
Yung araw din naman yun po. Nakachat ko lang po siya.
Oh. Well, yung, yung tatay po niya, ma'am.
Nandun po sa bahay. Hiwalay na po kami pero pinapunta ko po siya doon sa bahay nagbabantay.
Opo, opo. Muli, nakikiramay po kami.
Maraming salamat.
Salamat.
Humihingi po ng tulong ang pamilya ni Sir Jonel Cortez, no, na kung meron man po tayong impormasyon patungkol sa pagkamatay ng kanyang anak diyan sa Barangay Sidawen, Santa Cruz, Ilocos Sur noong May sixteen, twenty twenty-four, sana no, makipagtulungan tayo sa ating kapulisan para mabigyan natin ng hustisya si Mister Jonel Cortez.
Opo, anak ko. Um, maraming salamat sa A C C I S, saka kay Sir Raffy Tulfo at sa Attorney Ma'am Sherry at sa, sta- sa lahat ng staff ng Raffy Tulfo.
Maraming salamat po muli.